Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Ipag-uutos ni bagong kalihim Secretary Vince Dizon na magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng opisyal ng Department of Public Works and Highways sa buong bansa. Sa press briefing sa Malacañang ngayong Lunes, sinabi ni Dizon na kasama sa mga hihingan ng resignation at pag-aaralan ang mga undersecretary, assistant secretary, division head at district engineer. Isa ito sa mga reporma ni Dizon bilang bagong DPWH secretary sa susunod na 30 to 60 days. Sagot ito ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na linisin ang hanay ng ahensya sa gitna ng investigasyon sa mga anomalous flood control projects. Iuutos din ni Dizon na i-blacklist ng habang buhay ang mga contractor na napatunayang kasangkot sa irregularities. Posibleng makasuhan ang mga partidong kasabwat nila depende sa resulta ng investigasyon ng itatayong Independent Commission. Samantala, magsasagawa ng reporma sa hanay ng PCAB or Philippine Contractors Accreditation Board, katuwang ang Department of Trade and Industry at Office of the President. Ayon kay Dizon, kasunod ito ng mga pahayag ni Senador Panfilo Lacson sa mga hearing ng Senado kaugnay ng umano'y anomalya sa PCAB katulad ng pangingikil sa mga kontraktor. Nanumpa ngayong araw si Dizon sa harap ni Pangulong Marcos bilang DPWH Secretary.
Ako po'y naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang DPWH. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanteng posisyon. Kapag ang isa pong project ay guni-guni, ika nga ng ating Pangulo, o ghost project, hindi po pwedeng walang tao sa DPWH na nag-sign off sa mga proyektong yan. Utos ng ating Pangulo, hanapin yung mga yon at tanggalin sa pwesto at kasuhan.
Nakahanda ang Department of Social Welfare and Development or DSWD na tumugon sa anumang sitwasyon sa gitna ng masamang panahon dulot ng umiiral na low-pressure area at habagat. Ayon kay Irene Dumlao, Assistant Secretary ng DSWD Disaster Response Management Group, nakabantay ang mga quick response team ng ahensya sa mga lugar na maapektuhan ng malakas na ulan at pagbaha. Handang ipamigay sa mga evacuation centers ang mahigit 2 milyong kahon ng family food packs na nasa mga warehouse ng DSWD sa buong bansa.
Alinsunod ito sa utos ng Pangulo na tiyaking walang magugutom sa oras ng sakuna. Nariyan din ang mahigit 116,000 na ready-to-eat food box para sa mga masastranded sa mga pantalan at mahigit 313,000 na non-food items tulad ng tolda, tulugan at panligo. Dagdag pa ni Dumlao, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng DSWD sa mga lokal na pamahalaan batay sa direktiba ni Secretary Rex Gatchalian. Tiniyak niya naka-standby ang mga tauhan ng DSWD kahit suspendido ang trabaho sa gobyerno ngayong araw. Ipinaalala naman ni Dumlao sa mga tao na maging alerto at makinig sa anumang abiso ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan. Pinalawak ng Department of Health or DOH ang paglulunsad ng Tuberculosis Preventive Treatment or TPT bilang bahagi ng active case finding activity ng ahensya sa bansa. Sa isang social media post, sinabi ng DOH na layunin ng TPT na magbigay proteksyon sa mga Pilipino laban sa tuberculosis o TB. Ibinibigay ang TPT sa mga kabahayan o close contacts ng mga pasyenteng mayroong TB at sa mga high-risk groups tulad ng mga taong may HIV at iba pang sakit. Sa ilalim ng kampanyang TP Todo Panangga Laban sa TB, proteksyon ay guarantee, pinangunahan ng Cebu City ang programa kontra TB kung saan mahigit 600 katao ang natutulungan. Nagsagawa rin ang ahensya ng libreng HIV testing, counseling at health education. Batay sa DOH, nasa 7,000 Pilipino na ang nabigyan ng serbisyo sa 17 rehiyon sa buong bansa. At sa balitang pangkalakalan, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang bagong loan program ng gobyerno na inaasahang magbibigay ng trabaho at oportunidad sa mga maliliit na negosyo sa bansa. Sa mismong launching ng Turismo Asenso Loan Program, sinabi ng Pangulo na isa ang turismo sa haligi ng ekonomiya na nagbibigay ng kabuhayan sa mga Pilipino. Kasama ni Marcos sa paglulunsad ng programa ang Department of Tourism at Department of Trade and Industry sa tulong ng Small Business Corporation. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng loan ang mga qualified na tourism micro, small and medium enterprises or MSMEs ng may 1% fixed rate interest kada buwan at maaaring bayaran ng 3 hanggang 5 taon. 9 na negosyo mula sa Metro Manila at Calabarzon na nasa industriya ng accommodation, food services at tour operations ang napagkalooban ng loan na umabot ng 1 million pesos. Binigyan diin ni Marcos na ang pagsuporta sa mga MSMEs ay mahalaga sa patuloy na paglago ng tourism industry sa bansa.
Samantala, nagkaloob ang Department of Agrarian Reform ng 1.4 million pesos ng mga farm machinery and equipment or FME sa limang Agrarian Reform Beneficiaries Organizations or ARBOS sa Zamboanga, Sibugay. Sa ilalim ito ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program ng ahensya na layuning bigyan ang mga magsasaka ng makabagong kagamitan upang makasabay sa nagbabagong klima. Kabilang sa ipinamigay ay dalawang rice thresher, tatlong hand tractor, dalawang mud boat tractor, isang power tiller at iba pang kagamitan na direktang makakatulong sa mga magsasaka ng palay at goma sa lugar. Binigyan diin ng DAR na ang mga makinarya ay hindi lamang panandaliang tulong kung hindi isang pangmatagalang investment upang manatiling productive ang mga magsasaka. Hinikayat naman ni Program Beneficiaries Development Division or IC Chief Agrarian Reform Program Officer Romulus Perez ang mga arbo na gamitin ng maayos ang mga bagong kagamitan. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.